Maaaring narinig mo na ang ilang tao na nagsabi na ang mga salitang, huwag matakot, ay lumilitaw ng tatlong daan at animnapu't lima beses sa Biblia. Ngunit naglaan ka na ba ng panahon para pag-isipang mabuti yon? Nangangahulugan lamang ito na ayaw ng Diyos na makita tayong nagpapanik, hindi niya nais na mabuhay tayo ng nakatayo sa ating mga daliri. Mga minamahal, sa tuwing maririnig mo ang eh, huwag matakot, kumbinsido na ang Diyos ay nasa iyong panig, siya ang may kontrol. Hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa anumang bagay, ang ibig kong sabihin, kahit gaano kaliit o kalakas. Bilang isang mapagmahal na ama, nais niyang mapayapa ka, batid na hindi ka niya iiwan o pababayaan. Kapag tumaas ang karagatan ng buhay at nahaharap ka sa mga sitwasyong nagbabanta sa buhay, gusto niyang malaman mo at maniwala ka na siya ang may kontrol. Iyan ang tunay na kahulugan ng tumahimik. Maaari kang magtaka kung paano ito magiging posible kapag ang lahat ng posibilidad ay laban sa iyo at lahat ng pag-asa ay nawala. Mga minamahal, sa video na ito, ilalantad ko ang ibig sabihin ng Diyos sa tuwing sasabihin niya sa iyo na manahimik. Marahil ang kawalan mo ng katahimikan ang humadlang sa Diyos na humakbang sa iyong sitwasyon mula noon. Nagtataka kung ano ang ibig sabihin nito. Patuloy na manood at malalaman mo ito sa lalong madaling panahon. Bago tayo magpatuloy, siguraduhin mag-subscribe ka sa channel na ito. Sinasabi sa Awit apatnapu't anim, isa zero, tumahimik ka at kilalanin mo na ako ang Diyos, ako'y mabubunyi sa gitna ng mga bansa, ako ay mabubunyi sa lupa. Maglaan ng ilang segundo upang i-reply ang talatang iyon. Napagtanto mo ba na makikilala mo lang ang Diyos kapag ikaw ay nabubuhay pa? Iyan ang unang bagay na kailangan mong malaman. Ang iyong pagkabalisa at mga gabing walang tulog ay hindi magpapakilos sa Diyos. Tanging sa iyong katahimikan, katahimikan, at katahimikan ng puso ay makikita mo siyang kumikilos bilang ang makapangyarihang Diyos. Maaaring nasa punto ka kung saan tila walang gumagana. Maaaring naubos mo na ang iyong mga pagpipilian, at ngayon ay hindi mo na alam kung ano ang gagawin. At ngayon sinasabi ng Diyos, tumahimik ka. Ano ang ibig sabihin nito? Nangangahulugan ba ito na dapat kang umupo ng nakahalukipkip, walang ginagawa habang pinapanood mo ang pag-ikot ng Diyos? Nangangahulugan ba ito na maaari kang huminto sa iyong trabaho at mahimalang magpadala ang Diyos ng ilang dolyar sa iyong account? Minamahal, ang sagot sa mga tanong na ito ay hindi. Hindi ito ang ibig sabihin ng matahimik. Kapag sinabi ng Diyos, tumahimik ka, gusto niyang malaman mong nilikha ka niya.
Nais niyang malaman mo na siya ay nagmamalasakit sa iyo. Nais ng Diyos na malaman mo na nakikita niya ang lahat ng nangyayari sa paligid mo. Gusto niyang malaman mo na siya ang may kontrol. Ang dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng takot at sa huli ay nababagabag kapag nahaharap tayo sa mga hamon ay dahil hindi natin kinikilala na ang Diyos ang may kontrol. Maaaring hindi mo kailanman makikita na ang Diyos ay Diyos sa iyong sitwasyon hangga't patuloy kang nahihirapan. Ang pagiging pa rin ay nauuna bago ang pagkaalam na ang Diyos ay Diyos. Iisipin ng isang tao na kapag napatunayan ng Diyos na siya ay Diyos, maaari akong maging mahinahon. Ngunit sinabi ng Diyos na kailangan mong maging mahinahon upang makita na siya ay Diyos sa iyong sitwasyon. Kita nyo, ang taong gustong patunayan ng Diyos ang kanyang sarili, bago pa man siya ay manatiling walang pananampalataya. Siya ay lumalakad sa pamamagitan ng paningin at hindi sa pamamagitan ng pananampalataya. Gayunpaman, bilang isang mananampalataya, tinawag ka ng Diyos na lumakad sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi sa pamamagitan ng paningin. Kapag sinabi niya sa iyo na maging mahinahon sa harap ng kahirapan, hindi niya hinihiling na gawin mo ang imposible. Hindi naman siya humihingi ng sobra. Ang tanging sinasabi niya ay huminto sa paglalakad sa pamamagitan ng paningin. Sinasabi niya na oras na upang makita ang mga bagay sa pamamagitan ng lente ng pananampalataya. Kailangan mo ng pananampalataya sa isang mas mataas na kapangyarihan upang maging tunay na kalmado sa harap ng pagsubok. Kailangan mong maging tiwala sa isang bagay na higit pa, isang taong mas totoo, kaysa sa mga hamon na nakikita mo sa iyong mga mata. Sa madaling salita, ang iyong pananampalataya ay kailangang mas malaki kaysa sa iyong mga takot para sa iyo na maayos kapag ang mga bagay ay mali. Kapag sinabi ng Diyos, tumahimik ka, sinasabi niya, magtiwala ka sa akin. Hindi ko alam kung ano ang nangyayari sa buhay mo ngayon, pero kailangan mong tumahimik. Marahil ay nahaharap ka sa pinakamalaking labanan ng iyong isip, o napapalibutan ka ng mga pinansyal, mental, o espiritual na mga bagyo, at iniisip mo, kailan matatapos ang mga pakikibakang ito. Kailangan kong malaman mo na ang bawat pakikibaka sa iyong buhay ay nagtatapos sa araw na pinili mong huwag magpumiglas. Ito ay maaaring mukhang napakasimple upang maging totoo o napakahusay upang paniwalaan, ngunit ito ay kung paano ito ay. Ito ay ganito kasimple, kaya naman kailangan mo ng pananampalataya upang maniwala. Maraming mga Kristiyano ang umamin na sila ay may pananampalataya sa Diyos, ngunit sila ay may kontrol pa rin. Ginagawa nila ang halos lahat ng mga desisyon sa kanilang buhay nang hindi sumasangguni sa Diyos. Nagliliwaliw sila kapag dumarating ang mahihirap na panahon.
Alam mo kung ano ang sinasabi ng karaniwang kasabihan, your action speaks louder than your words. Ang mga pagkilos na ito ay nagtataksil sa kanilang mga pag-amin. Ipinakikita nila na gusto nilang manampalataya sa Diyos, ngunit walang pananampalataya sa Kanya. Hindi mo masasabing naniniwala ka sa Diyos at nag-agawan ka pa kung kailan ka dapat tumahimik. Ang katangian ng isang may pananampalataya o naniniwala sa Diyos ay hindi sila itinatapon dito at doon sa bigat ng kanilang mga problema. Ano man ang bigat ng bagay na nasa kamay, hindi sila nababagabag dahil ang kanilang pananampalataya sa Diyos ay mas malaki kaysa sa kanilang mga takot. Maaari ka ring dumating sa puntong ito. Maaari kang makarating sa isang lugar kung saan ang iyong pananampalataya sa Diyos ay pumapalit sa iyong takot sa sitwasyon. Ang isang namumukod tanging figura sa Biblia na nagpakita ng kabuuang kawalan ng pag-aalala sa gitna ng pinakamahihirap na hamon ng kanyang buhay ay ang taong si Job. Nawala ng lalaking ito ang lahat ng mayroon siya sa isang araw, ang kanyang mga anak, ari-arian, at kalusugan. Siya ay isang taong may takot sa Diyos at umiiwas sa kasamaan. Si Job ay nag-aalay ng mga sakripisyo ng pagbabayad sala para sa kanyang mga anak bago pa man sila bumagsak. Siya ay isang matuwid na tao sa harap ng Diyos. May dahilan siya para magalit sa Diyos. Siya ay may lahat ng dahilan upang maging balisa. Maaaring inatake siya sa puso at namatay bilang resulta. Ngunit nang dumating sa kanya ang mga ulat, mahinahon at hindi natinag ang kanyang tugon. Sinasabi ng Job isa oras dalawampu minuto negatibo dalawamput isa, dahil dito, bumangon si Job at pinunit ang kanyang balabal at inahit ang kanyang ulo. Pagkatapos ay nagpatira pa siya sa lupa sa pagsamba at nagsabi, "Hubad akong lumabas sa sinapupunan ng aking ina, at hubad akong aalis. Ang Panginoon ang nagbigay at ang Panginoon ang nag-alis, naway purihin ang pangalan ng Panginoon." Nais ng Diyos na makarating tayong lahat sa puntong ito sa pagtitiwala at pagsuko sa Kanya. Nais niyang magtiwala tayo sa Kanyang walang hanggang pag-ibig ng higit pa sa ating pagtitiwala sa ating kapangyarihan. Ang salita ng Panginoon ay nagsabi, ang bisig ng laman ay hindi makapananaig. Kailangan mong maging mahinahon sa harap ng Panginoon, na inilalagay ang lahat ng iyong pag-asa sa Kanyang kakayahang iligtas ka. Mayroong patuloy na digmaan na nagaganap sa iyong buhay. Ang kaaway, si Satanas, at ang kanyang pangkat ay abalang tao. Kung sasalungat sila sa iyo sa pamamagitan ng iyong kalusugan at nabigo, babalik sila muli sa pamamagitan ng iyong pananalapi. Kung sasalungat sila sa iyo sa pamamagitan ng iyong pananalapi at mabigo, babalik sila muli sa iyong mga relasyon.
Si Satanas ay palaging naghahanap ng mga paraan upang ibagsak ka, at ang isa sa mga paraan na nagtagumpay siya ay sa pamamagitan ng pagsisikap na ituon ka sa mga problema sa halip na sa Diyos. Si Satanas ang hangin sa likod ng bawat unos sa iyong buhay, at ang pagtutok sa mga unos na ito sa huli ay nagpapahiwatig na ang iyong pagtuon ay kay Satanas. Hindi alam ng lahat ito, ngunit alam ng kalaban. Alam niyang hindi siya gaanong mahalaga sa maraming tao, kaya ang sinusubukan niyang gawin ay itago ang sarili o itago ang sarili sa likod ng mga eksena. Kapag sinabi ng Diyos na alisin mo ang iyong mga mata sa iyong sarili at sa sitwasyon at ituon ang mga ito sa Kanya, sinusubukan niyang ilipat ang iyong atensyon mula kay Satanas patungo sa kanyang sarili. Ito ay isa pang literal na kahulugan ng tumahimik. Ang ibig sabihin ng tumahimik ay alam kong napakalaki ng hamon. Alam kong mas malaki ito kaysa sayo. Alam kong mahusay siya na nasa mundo, ngunit magpahinga ka, mas malaki ako kaysa sa kanya. Sa tuwing sinusubukan mong kunin ang mga bagay sa iyong sariling mga kamay, gumagawa ka ng pampublikong deklarasyon na nagsasabing, hindi ako nagtitiwala sa iyo, Diyos. Sa tuwing ikaw ay nababalisa, hindi mo namamalayang pinatutunayan mo na ang iyong pananampalataya ay nasa ibang bagay at hindi sa Diyos. Mananampalataya, kailangan mong humakbang sa buhay ng pananampalataya. Kung sasabihin mong naniniwala ka ngunit walang pananampalataya, kung gayon ang iyong paniniwala ay kaduda-dudang. Ang pananampalataya ang nagtuturo sa iyo na huwag mabalisa sa harap ng kapighasyan, sa pagkaalam na ang Diyos ang may kontrol. Kung kulang ka sa pananampalataya, hindi gaanong mahalaga na malaman na ang Diyos ang may kontrol. Higit pa rito, hindi sapat ang pagkaalam na ang Diyos ang may kontrol, kailangan mong ilagay ang iyong pananampalataya sa Kanya. Ipinapaalam sa atin ng kasulatan sa aklat ni Santiago na kahit ang mga demonyo ay naniniwala sa pag-iral ng Diyos at nanginginig sila sa harap niya, ngunit ang kanilang pananampalataya ay wala sa Diyos. Alam nila na ang Diyos ang may kontrol, ngunit mas gugustuhin nilang huwag siyang kontrolin. Iyan ang sinasabi ko. Maaari kang magkaroon ng kaalaman sa ulo na ang Diyos ang may kontrol, ngunit piliing huwag bigyan siya ng kontrol. Maaaring paulit-ulit mong narinig na ang Diyos ang may kontrol, ngunit kung hindi ka mangangahas na paniwalaan ito at puhunan ang iyong pananampalataya sa Kanya, ang iyong kaalaman ay magiging isang basura. Nais ng Diyos na maniwala ka na siya ang may kontrol.
Gusto niyang magtiwala ka na kakayanin niya lahat ng bagay na hindi mo kaya. Gusto niyang ilagay mo lahat ng itlog mo sa isang basket dahil sa tiwala. Iyan ang tanging paraan na maaari kang matahimik kapag umuungal ang mga karagatan. Ito ay isang nakakatakot na tanawin, ngunit ang mga lumalakad sa pamamagitan ng pananampalataya ay hindi man lang ito mapapansin dahil sila ay magiging abala sa pagtingala kay Jesus. Sa ating modernong mundo, kung saan ang buhay ay gumagalaw sa isang mabilis na bilis, ayaw ng Diyos na umasa ka sa kung gaano karaming koneksyon ang mayroon ka. Ayaw niyang magrally ka, nais lamang niyang iangat mo ang iyong mga mata sa Kanya ng may pananampalataya. Napakaraming tao ang may record ng pagkawala ng pananampalataya sa Diyos kapag ang mga bagay ay umaasim, ngunit kung matututo kang maging kalmado sa harap niya anuman ang mangyari, hinding-hindi ka magdududa sa kanyang pag-iral. Minsan kapag sinabi ng Diyos na manahimik ka, sinasabi niya, huwag kang matakot. Alam mong ang takot ay ang ina ng pagkabalisa at pagdududa, ang pag-aalala ay nalalapit kung saan may takot. Para sabihin ng Diyos na, huwag kang matakot, tiyak na naramdaman niya ang takot sa iyo. Hindi niya ito sasabihin sa iyo kung wala kang dahilan para matakot. Sinasabi niya ito para pakalmahin ka. Sinasabi niya ito upang tiyakin sa iyo ang kanyang hindi nagkukulang na presensya. Nang hilingin ng Diyos kay Moises na pangunahan ang mga Israelita palabas ng Ehipto, nabahala at natakot ang mga tao. Nang sila'y dumating sa pagitan ng Dagat na Pula at ng mga karo ni Faraon at ng kanyang mga mangangabayo, sila'y nagsalita ng masama sa Diyos at kay Moises. Tulad mo, mayroon silang lahat ng dahilan upang mag-alala, mayroon silang lahat ng dahilan para mag-chicken out. Ngunit inaasahan ng Diyos na sila ay lalakad sa pamamagitan ng pananampalataya. Ipinakita niya ang kanyang kapangyarihan sa kanila sa iba't ibang paraan, inaasahan niyang magtitiwala lang sila. Naakay ba niya sila palabas ng Ehipto nang walang plano kung paano tatawid sa dagat? Siyempre hindi. Sa parehong paraan, kailangan kong malaman mo na may mga plano ang Diyos. Alam na niya kung paano ka aalisin sa iyong gulo, kailangan ka lang niyang maging mahinahon. Ang pagiging mahinahon ay tanda ng pananampalataya. Sinasabi sa Eksodo labing-apat na oras labintatlo minuto negatibo labing-apat na, sumagot si Moises sa mga tao, huwag kayong matakot. Tumayo kayo at makikita ninyo ang pagliligtas na dadalhin sa inyo ng Panginoon ngayon. Ang mga Ehipsyo na inyong nakikita ngayon ay hindi na ninyo makikita. Para sa iyo, kailangan mo lamang na tumahimik. Ito rin ang salita ng Diyos sa iyo ngayon. Kaya kanyang ihatid. Kaya niyang tapusin ang iyong mga paghihirap, manahimik ka lang. Maaari niyang gawing kagalakan ang iyong kalungkutan, magkaroon lamang ng ganap na pananampalataya sa Kanya, at huwag magpadala sa takot.
Ang maging mahinahon, ang Diyos ang may kontrol, ay isang makapangyarihang mantra na nagpapaalala sa iyo ng hindi natitinag na presensya ng isang mas mataas na kapangyarihan sa ating buhay at ang kapayapaan na matatagpuan sa pamamagitan ng pagsuko ng ating mga takot at pagkabalisa. Tumahimik ay hindi lamang tungkol sa pisikal na katahimikan, ito ay isang tawag sa panloob na kalmado at katahimikan. Ito ay isang paanyaya na patahimikin ang walang humpay na daldalan ng ating mga isipan, upang pabagalin ang karera ng mga pag-iisip, at upang makahanap ng isang tahimik na espasyo sa ating sarili upang mahanap ang Diyos. Sa katahimikan ng iyong puso, maririnig mo ang mga bulong ng Diyos at ang banayad na paggabay ng banal na Espiritu. Sa ganitong paraan, maisasama mo ang Diyos sa bawat proseso ng paggawa ng desisyon, anuman ang pressure. Ang kailangan mo lang maging tahimik ay isang malinaw na larawan kung sino ang Diyos. Kailangan mo lang malaman na siya ang makapangyarihang Diyos. Kailangan mong malaman na siya lamang ang tunay na Diyos. Siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Walang pangyayari sa iyong buhay ang mangyayari nang hindi niya nalalaman. Kung alam mo ito at paniniwalaan mo ito, magagawa mong panindigan ang iyong pananampalataya at tumahimik kapag dumating ang mga problema. Hayaang ipaalala sa iyo ng mensaheng ito na bitawan ang iyong pangangailangan para sa kontrol, upang talikuran ang ilusyon na maaari mong micromanage ang bawat aspeto ng iyong buhay. Hayaang hikayatin ka nitong magtiwala na may banal na plano at layunin ang iyong paglalakbay, kahit na ito ay nababalot ng kawalan ng katiyakan. Kapag nilinang mo ang isang pakiramdam ng panloob na kalmado, ikaw ay mas nasangkapan upang i-navigate ang mga unos ng buhay ng may biyaya at katatagan. May kontrol pa rin ang Diyos. Hayaang ipaalala nito sa iyo, hindi ka nag-iisa sa iyong mga pakikibaka. Ang pagpayag sa Diyos na kontrolin ay isang pagpapatibay ng iyong pananampalataya sa isang mas mataas na kapangyarihan na nangangasiwa sa iyong buhay, nag-orkestra ng mga kaganapan para sa iyong paglago at kagalingan. Ito ay isang pagkilala na ang universo ay nakikipagsabwatan sa iyong pabor, kahit na hindi mo makita ang mas malaking larawan. Ang pagtitiwala sa Diyos na ito ay nag-aalok sa iyo ng aliw sa harap ng kahirapan at nagpapahintulot sa iyo na isuko ang iyong mga pasanin. Kaya, kapag pinagsama-sama natin ang lahat, tumahimik ka. Magpakalma ka. Ang Diyos ang may kontrol. Ito ay isang tawag upang makahanap ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan sa buhay, isang paanyaya upang yakapin ang ideya na mayroong isang mas mahusay na paraan upang gawin ang mga bagay.
Malalampasan mo ang iyong mga hamon nang hindi kailangang mag-alala tungkol sa mga ito. Maaari kang magtala ng mga tagumpay nang hindi nababalisa. Ito ay isang paanyaya na yakapin ang ideya na ikaw ay sinusuportahan ng isang mas mataas na puwersa at na maaari kang magtiwala sa Diyos sa paglalahad ng iyong buhay. Hikayatin ka nitong patahimikin ang mga bagyo sa loob mo, pagyamanin ang panloob na kapayapaan, at alalahanin na ang iyong paglalakbay ay ginagabayan ng karunungan na lampas sa iyong pangunawa. Sa pananahimik sa harap ng Diyos, makakatagpo ka ng lakas na harapin ang iyong mga takot, tapang na harapin ang kawalan ng katiyakan, at pananampalataya na matiis ang mga pagsubok sa buhay. Manalangin tayo. Mahal na Ama sa Langit, sa gitna ng kaguluhan at kawalan ng katiyakan sa buhay, kami ay lumalapit sa iyo ng may mapagpakumbabang puso. Kinikilala namin ang iyong walang katapusang karunungan at soberanya, at nakatagpo kami ng aliw sa walang hanggang katotohanan na ikaw ang may kontrol sa lahat ng bagay. Iniaalay namin ang panalangin ito bilang paalala sa aming sarili, bilang pagpapahayag ng aming hindi natitinag na pagtitiwala sa iyong banal na kapangyarihan. Madalas tayong nalulula sa mga hamon at unos na ipinadala sa atin ng buhay. Ang mundo ay maaaring maging isang magulong lugar, at kung minsan ay naliligaw tayo sa kaguluhan. Gayunpaman, sa mga sandaling iyon ng kawalan ng pag-asa at pagkalito, dumudulog kami sa iyo para sa patnubay at lakas. Paulit-ulit mong napatunayan ang iyong sarili sa nakaraan, at ngayon alam namin na napakaraming tagumpay na namin sa pangalan mo. Ito ang dahilan kung bakit hindi tayo nahihiya na humingi ng biyaya at awa upang tumulong sa panahong ito ng pangangailangan. Ito ang panahon ng ating pangangailangan. Panginoon, sabihin ang iyong salita, kapayapaan, tumahimik ka, at tulungan mo kaming matagpuan ang aming panloob na kalmado. Tulungan mo kami, O Panginoon, na lupigin ang aming sarili. Haring Jesus, hinihiling namin na turuan mo kaming magtiwala ng lubos sa Ama. Turuan kaming bigyan ng Ama ng ganap na kontrol sa bawat aspeto ng aming buhay, sa pangalan ni Jesus. Tulungan mo kami, O Panginoon, na patahimikin ang hindi mapakali na mga kaisipang pumupuno sa aming mga isipan. Bigyan mo kami ng katahimikan upang palayain ang aming mga alalahanin, palayain ang aming pangangailangan para sa kontrol, at isuko ang aming mga takot sa iyong mapagmahal na mga kamay, sa pangalan ni Jesus. Sa katahimikan, matatagpuan ka namin, mahal na Diyos. Natuklasan namin ang isang sagradong espasyo sa loob ng aming mga kaluluwa kung saan nananahan ang iyong presensya. Dito namin maririnig ang iyong malumanay na tinig, ang iyong nakaaliw na katiyakan, at ang iyong banal na patnubay. Tulungan mo kaming linangin ang panloob na katahimikan bilang isang santuwaryo kung saan maaari kaming maghanap ng kanlungan sa mga oras ng problema.
Maging mahinahon, hinihimok mo kami. Sa makatuwid, tulungan kaming magsikap na linangin ang isang pakiramdam ng kapayapaan na higit sa pang-unawa. Kinikilala natin na hindi tayo nag-iisa sa ating paglalakbay. Ikaw ang aming angkla sa mga unos, aming batong kanlungan, at aming pinagmumulan ng hindi matitinag na kapayapaan. Sa pagsuko namin sa iyong kalooban, kinikilala namin na ang iyong mga plano para sa amin ay higit na malaki kaysa sa anumang maiisip namin. Ipinapahayag namin ng may hindi natitinag na pananampalataya na ang Diyos ang may kontrol. Kahit na hindi namin makita ang landas sa hinaharap, nagtitiwala kami na ginagabayan mo kami. Nagtitiwala kami sa iyong banal na pag-aalaga, batid na ginagawa mo ang lahat ng bagay ng sama-sama para sa aming ikabubuti. Panginoon, tulungan mo kaming matandaan na ang iyong liwanag ay sumisikat kahit sa pinakamadilim na panahon. Ikaw ang aming kanlungan at lakas, isang napakalaking tulong sa panahon ng kagipitan. Sa pagharap namin sa mga hamon ng buhay, tulungan kaming makahanap ng kaginhawahan sa iyong presensya at lakas ng loob sa kaalaman na ikaw ang may kontrol. Mahal na Diyos, iniaalay namin ang panalangin ito bilang pagpapahayag ng aming pananampalataya at bilang pagsusumamo para sa iyong biyaya. Naway manatili pa rin kami sa iyong presensya. Naway sumuko kami sa iyong kontrol at kapangyarihan at lumakad ng may pananampalataya. Tulungan kaming lumakad sa iyong banal na plano para sa aming buhay, sa pangalan ni Jesus. Salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal, patnubay at biyaya. Amen.